Malaki ito, mabilis, malakas ang tama, at kayang makapasok ng mas malalim sa loob ng Russia kaysa sa anumang armas ng Ukraine. Narito ang bagong cruise missile ng Ukraine, ang Flamingo. Maaaring magbigay ito sa Ukraine ng malaking kalamangan bagyeshin sa kanilang malalayong pag-atake sa loob ng Russia. Tingnan natin ng mas malaliman ang pinakabagong inobasyon ng Ukraine sa larangan ng digmaan at kung ano ang maaaring ibig sabihin nito para sa magiging resulta ng digmaan. Unang isiniwalat sa Facebook post ng Associated Press photojournalist na si Efrem Lukatsky ang pag-iral ng Flamingo. Lalo pang naging mahalaga ang oras ng pagsisiwalat. Kinabukasan, dadating si Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine sa Washington District of Columbia para makipagpulong kay Pangulong Donald Trump ng United States na kamakailan lang ay nag-usap kay Pangulong Vladimir Putin ng Russia. Sasama rin sina NATO Secretary General Mark Rutte, European Commission Chair Ursula von der Leyen, United Kingdom Prime Minister Sir Keir Starmer, German Chancellor Friedrich Merz, at Italian Prime Minister Giorgia Meloni. Layunin nilang kumbinsihin si Trump na suportahan pa rin ang Ukraine at ipakitang kaya pa nitong labanan ang pananakop ng Russia at dalhin ang laban pabalik sa kanila. Kaya naman, ang pagpapakilala ng isang posibleng makabagong sandata sa bisperas ng mahalagang summit na ito ay tiyak na nagpalakas sa posisyon ng tinatawag na Coalition of the Willing. Sa susunod na linggo, mas marami pang detalye tungkol sa Flamingo ang lumabas na nagpapakitang pinalawak nito ang kakayahang pandigma ng Ukraine. Ayon sa ulat, ang Flamingo ay may abot na humigit kumulang 1,864 milya at may dalang warhead na tumitimbang ng mga 2,535 libra. Ito ay cruise missile na inilulunsad mula sa lupa. Makikita sa video na inilalagay ang mga Flamingo sa riles ng dalawang trailer na may tig dalawang ehe. At pagkatapos ng paglulunsad ay biglang tumataas ang lipad. Sa parehong abot at lakas ng pagsabog, isa itong malaking pag-unlad kumpara sa mga long-range attack weapon na kasalukuyang ginagamit ng Ukraine. Mahalaga ito dahil pinapayagan nitong umatake ang Ukraine sa mas loob ng Russia na may mas malaking panganib. Bagamat kulang sa tao at armas, matapang pa ring nilalabanan ng Ukraine ang pagsulong ng Russia sa buong harapan, kahit na mukhang hindi sapat ang kanilang lakas para mapaalis ang mga Ruso sa sinakop nilang teritoryo. Ngunit ang gabi-gabing pag-atake ng Ukraine gamit ang drone at missile sa loob ng Russia ay naging seryosong problema para sa Russia. Noong Agosto, naiulat ang serye ng pag-atake sa oil at gas infrastructure ng Russia na nagpatigil sa Druzhba pipeline.
na nagdadala ng gas sa Hungary at Slovakia at bumaba ang produksyon ng langis nito ng 135%. Dahil dito, 20% ng kita ng Russia mula sa langis at gas ang ginagamit sa digmaan. Malaking epekto ito sa kanila. Gayunpaman, limitado pa rin ang pinsalang nagagawa ng Ukraine dahil sa abot at kapasidad ng mga attack drone at missile nito ngayon. Nagbabantang baguhin ng malaki ng Flamingo ang sitwasyon. Pagdating sa mga missile na may mas mahabang abot, dalawa lang talaga ang missile na Ruso noong panahon ng Soviet na mayroon ang Ukraine sa kanilang arsenal nang salakayin sila ng Russia noong Pebrero 2022. Ang SS-21 Scarab ay kilala rin bilang Tochka at ang Tu-143 Race, kasama na rin ang ilan sa mga kahalintulad, pero mas luma na Tu-141 Stritz. Ang Race at Stritz ay talagang mga jet-powered reconnaissance drone na ginawang simpleng cruise missile ng tusong mga Ukrainiano. Ang Tochka ang pangunahing ballistic missile ng Ukraine noong digmaan at naghatid ng mahahalagang tagumpay. Kasama na rito ang paglubog ng landing ship na Saratov sa Berdyansk sa dagat ng Azov noong Marso 2022, ang unang malaking pagkalugi ng hukbong dagat ng Russia sa digmaan. Gayunpaman, mukhang naubos na ang mga inventaryo ng mga missile na ito at kakaunti na lang ang naririnig tungkol dito pagsapit ng 2025 dahil sa abot na 975 milya, depende sa uri at circular error probability na hanggang 500 talampakan, limitado ang epekto ng mga missile na ito. Pagkatapos sumiklab ang digmaan, ipinakilala ng Ukraine ang Neptune, isang subsonic na anti-ship missile na batay sa Soviet-era SSN 25 Switchblade o KH 35 missile na inangkop para magamit mula sa lupa. Ang Neptune ay halos kapareho ng RGM 84 Harpoon missile ng Amerika na ginamit din ng Ukraine sa pag-atake sa mga target ng Russia sa dagat at lupa. Noong Hunyo 17, 2022, nilubog ng Ukraine ang barkong pandigma ng Russian Navy na Spasotel Vasilibek malapit sa Snake Island gamit ang dalawang RGM 84 Harpoon missiles. May ilang ulat. Anong basiman na masi ang ulat na Neptune missiles ang ginamit? Pero dahil sa abot na 180 milya at bigat na 330 libra ng warhead, limitado pa rin ang saklaw at lakas nitong manira. Dahil sa kaunting stock ng Neptune at paubos na Soviet na misil noong 2023, 2024, umasa ang Ukraine sa NATO para sa karamihan ng kanilang misil. Pinakakilala rito ang HIMARS, isa sa mga tanyag na sandata ng digmaan. Kadalasang ginagamit ng Ukraine ang I M31 Guided Multiple Launch Rocket System, Guided Multiple Launch Rocket System variant na pwedeng iputok gamit ang tracked M270 Multiple Launch Rocket System ng Ukraine. Ang HIMARS ay tumutukoy sa variant na pinapaputok mula sa mga sasakyang may gulong. Ang M31 rocket ay kayang tumama sa target hanggang 43 milya apay gamit ang gasamong ilin ang 200 libra high explosive warhead na may bilis na Mach 25. Minimum engagement range nito ay 93 milya. Epektibo ang mga ito sa pagtanggal ng kagamitang Ruso, radar, command post, at lohistika sa likuran, pero kulang ang abot para bantaang mas malalim na target sa Rusya. Ang Hammer ng Pransya o Armament Air Sol Module Air, Armament Air Sol Module Air, na ipinadala rin sa Ukraine ng marami, ay may abot na mga 43 milya. Bagamat guided bomb lang ito na 550 libra na may maliit na rocket motor at hindi misil, pareho lang din ang gamit nito. Ang air-to-ground missile, 154 Joint Standoff Weapon, Joint Standoff Weapon ng United States ay glide bomb na ginagamit ng Ukraine bilang misil. Walang sariling power ang Joint Standoff Weapon, may range itong 12 nautical miles sa mababang lipad at 63 nautical miles sa mataas na lipad. May mas mabigat din itong warhead na 500 o 1,000 pounds depende sa variant. Pero muli, hindi talaga ito isang missile at hindi nito kayang tumama sa malalim na bahagi ng Russia. Ang British Storm Shadow at French analog Scalp EG na malawak ding ginagamit ng Ukraine ay tunay na mga missile. Nagbigay ito sa Ukraine ng mas malawak na kakayahan para sa mas makapangyarihan at eksaktong pag-atake mula sa malayo. May operational range ito na 150 hanggang 340 milya at may 1,000 libra multi-stage broach penetration warhead payload. Ang M39 Army Tactical Missile System na gawa sa Amerika ay ipinakilala sa Ukraine noong 2023 at isa ring epektibong imported na missile. Ang operational range nito ay 190 milya at kayang magdala ng 470 hanggang 560 libra o hanggang 950 M74 bomblets depende sa variant. Walang duda na ang mga imported na missile na ito ay nagkaroon ng malaking papel sa pagsisikap ng Ukraine sa digmaan hanggang ngayon. Tumutulong sa Ukraine na sirain ang kagamitan at tropa ng Russia, sirain ang lohistika at infrastruktura sa likod at paalisin ang Black Sea Fleet sa Crimea, pati iba pang tagumpay. Gayunpaman, Hindi naman maliit na bansa ang Russia. At unti-unti nitong inilalayo ang mas marami nitong mga yaman sa labas ng abot ng mga missile ng Ukraine. Mas naging mahalaga sa Ukraine ang mga sandatang pang-atake sa malalayong distansya. Karaniwan, napakamahal ng mga missile. Umaabot ng daan libong hanggang milyong dolyar ang paggawa nito. Lahat ng kita ng estado ng Ukraine ay ginagamit na para sa digmaan. Kaya't lubos na umaasa ang bansa sa tulong at pautang mula sa ibang bansa para mabayaran ang mga gastusin ng sibilyan, sweldo at pensyon. Kaya nagdevelop ang Ukraine ng long-range strike drone kaysa missile dahil mas mura at mas madaling gawin lalo na sa mass production. Kahanga-hanga ang arsenal ng drones na ito, maaaring masabi na ito ang pinakamahusay sa mundo. Lalo na kung isasaalang-alang ang mahigpit na kalagayan ng digmaan kung saan ito dinevelop. At patuloy pang humahaba ang abot ng mga ito kahit na limitado sila ng bigat ng kargamento na kaya nilang dalhin. Totoo ito lalo na sa malalayong distansya, kung saan ang bigat ng kargamento ay nakakaapekto sa bilis at katumpakan ng drone. Kaya mas mataas ang panganib ng aberya at mas madali silang mapabagsak. May ilang imported na drone sa arsenal ng Ukraine, tulad ng British Dart 250 libra at abot na higit sa 155 milya. At ang Banshee Jet 80 Plus na ginagawang kamikaze aerial target drone. Ang Turkish-Pakistani Y sa tatlo na mga drone ay kilala ring ginamit ng Ukraine para atakihin ang mga target sa loob ng Russia. Hindi malinaw ang detalye ng payload at range nito. Ang imported na drone na may pinakamahabang range ay ang Destinus Lord mula Switzerland. May payload na 55 pounds at range na 465, 1,240 milya. Ayon sa ulat, lahat ng imported na drone ay napabagsak sa Russia, pero posibleng marami ang nakatama pa rin sa target. Ngunit ang malaking bahagi ng mga long-range strike drone na ginagamit ng Ukraine sa loob ng Russia ay dinisenyo at ginawa mismo ng mga Ukrainian. May dos dosenang long-range attack drone na natukoy at may ilan pang mukhang prototype o espesyal na one-off. Ang ilan dito, gaya ng Ukrajet UJ 22 Airborne ay may tradisyonal na disenyo ng magaan na eroplano. Propeller sa harap, tuwid na pakpak, at fixed landing gear. Kayang magdala ng 44 na libra ang malalaking drone na ito ay umaabot ng 500 milya. Ang Aeroprakt A22 Foxbat Unmanned Aerial Vehicle ay isang Ukrainian na dalawang upuang High-wing ultralight aircraft na ginawang loitering munition ng militar ng Ukraine para sa long-range na pag-atake. Tinatayang 620 milya ang abot at nababago ang kargamento. Ginamit ito sa iba't ibang atake sa loob ng Russia. Particular, ito ang nakilalang drone na responsable sa pagtama sa pangunahing pabrika ng paggawa ng Russian Geran drone sa Yelabuga, Tatarstan. Noong Abril 2024, higit 800 milya iyon mula sa hangganan ng Ukraine at Russia. Ipinapakita nitong mas mahaba ang abot ng drone kaysa sa inaasahang distansya o baka naipasok muna ito sa Russia bago inilunsad. Malinaw na epektibo ang mga drone na ito. Pero dahil sa medyo malaki ang sukat nila, mabagal ang bilis at maingay ang paglapit, mas madali silang matukoy at pabagsakin kahit na lumilipad sila sa mas mababang altitude. Iyan ang dahilan kung bakit karamihan sa mga long-range attack drone ng Ukraine ay yung mga gumagamit ng jet engine. Ang UJ-25 Skyline ay isang jet-powered loitering munition na ginawa ng Ukrajet bilang weaponized na bersyon ng UJ-23 Topaz target drone. Mayroon itong potensyal na strike range na humigigit kumulang 500 milya at sinasabing may dalang 22 libra na pampasabog na warhead. Ang UJ-26, ang Bobr Beaver, ay isang jet-powered unmanned aerial vehicle na sinasabing nasa mass production na at ginamit sa pag-atake sa Moscow. Tampok ang canard layout, makinis na fuselage at baligtad na buntot. Ang Beaver ay may saklaw na 620 milya at kayang magdala ng 44 na libra. Ang AM-196 Liuchi na nangangahulugang mabagsik, ang pinakamahalagang Ukrainian long-range strike drone. May operational range ito na 620 hanggang 1,240 milya at maaaring pahabain pa sa pagdagdag ng gasolina o pagpapagaan ng karga. Na-upgrade ang kargang kapasidad mula 110 libra hanggang 165 libra. Matagumpay ginamit ang pinahusay na version para tamaan ang mga target na lampas 375 milya mula sa hangganan ng Ukraine. Noong Hulyo 26 bumangga ang mga Liuchi drone sa signal plant sa Stavropol na gumagawa ng radar at electronic warfare system. Ang Liuchi ay isa sa pinakamahal na drone ng Ukraine na nagkakahalaga ng nasa 20,000 bawat isa. Gayunpaman, pinapakita nito kung gaano ito kahalaga para sa sandatahang lakas ng Ukraine. Noong Hulyo, inanunsyo ng Alemanya na popondohan nila ang paggawa ng hanggang 500 nito. Popondohan din ng Alemanya ang Bars, ang unang cruise missile ng Ukraine na maaaring gawing mass production. Maaaring nagsimula na ang prosesong iyon.
Sabi ng Pro-Ukraine Conflict Intelligence Team sa Hulyo, mas madalas nang ginagamit sa frontline ang Lyutyi at Bars. Lumabas ang unang larawan ng bumagsak na Bars missile sa pag-atake sa Stavropol. Kaunti pa lang ang alam tungkol sa Bars. Kahit abot nito ay tulad ng Lyutyi, mas malaki ang warhead at doble ang bilis nito kumpara sa Lyutyi, na 199 na milya bawat oras. May isa pang advanced na Ukrainian missile bukod sa Flamingo na handa na para sa mass production, kahit halos isang katlo lang ng abot nito kumpara sa extended range na version. Isa pa ay ang Sapsan Ballistic Missile System, kilala rin bilang Prim 2 sa export. Isang linggo bago inilabas ang Flamingo, inangkin ng Federal Security Service ng Russia na nawasak nila ang natitirang stockpile ng Sapsan at ang technical na base para sa produksyon ng missile na ito. Ayon sa Federal Security Service, natukoy nila ang mga lugar ng mga gusali at air defense system na konektado sa produksyon at proteksyon ng Sapsan Ballistic Missile System. Sa Sumy at Dnipropetrovsk regions, winasak ang mga ito. Ang footage ng Federal Security Service ay malinaw na nagpapakita ng winasak na industrial na negosyo. Pero hindi tiyak kung ito talaga ang mga pasilidad na tinutukoy nila. Ang Sapsan ay nasa seryeng produksyon na, ginagamit na at available din para sa export. Inanunsyo noong Hunyo, ito ay may range na 435 milya at ginamit na sa pag-atake ng mga target sa Rusya. May dala itong 1,050 pound warhead at namumukod tangi dahil sa bilis na lampas 3,000 milya kada oras. Dahil dito, halos di ito mapigilan, maliban ng pinaka-advanced na air defense ng Rusya. Inaasahan ding mangyayari iyon sa Flamingo. Ang Flamingo, na produkto ng tagagawa mula sa Kiev na Firepoint, ay mas mabagal ng malaki kumpara sa Sapsan, na may cruise speed na humigit kumulang 590 mph. Bahagi nito ay dahil sa bigat nito. Sa higit 13,000 pounds, apat na beses na mas mabigat kaysa sa American Tomahawk cruise missile. Maaaring bumaba ng kaunti ang bilis nito dahil sa bigat. Ito rin ang dahilan kung kaya ng Flamingo magdala ng mabigat na warhead sa malayo. Maaaring direktang ikumpara ang Flamingo sa Tomahawk. Sinabi ni Firepoint na mas malaki ang pag-unlad ng Flamingo kumpara sa maalamat na sea-launched missile ng United States. Una, luma na ang mga Tomahawk. Pangalawa, mas mahina sila pagdating sa mga teknolohikal na katangian. Mas mababa lahat ng aspeto nila kaysa sa Flamingo ngayon, ayon sa kinatawan ng kumpanya. At 5 beses ding mas mahal ang Tomahawk. Ang kabuang halaga ng isang Tomahawk missile, kasama na ang gastos sa pagdevelop, pagbili, operasyon at maintenance, ay nagsisimula sa humigit kumulang dolyar, 187 milyon, pero maaari itong umabot hanggang 2 milyon. Ayon sa Firepoint, bawat Flamingo ay nagkakahalaga ng 350,000 hanggang 2 milyon. Dahil limitado ang budget ng Ukraine, posibleng kailanganin nila ng production partnership tulad ng German Bars para mapataas ang produksyon ayon sa pangangailangan. Maaaring umiiral na ang partnership na iyon sa isang banda. Napuna ng defense industry website na The War Zone, na ang Flamingo ay halos kapareho ng FP-5 missile. Ang disenyo at espesipikasyon mula sa Milanion sa United Arab Emirates ay halos kapareho ng nasa brochure ng Milanion. Hindi malinaw ang ugnayan ng Firepoint at Milanion. Pero dahil konektado ang Milanion sa Britanya, posible ring palihim na sinusuportahan ng United Kingdom ang Flamingo. Maliban sa gastos, tila pinalalaki ng Firepoint ang sinasabi nilang mas magaling ang Flamingo kaysa Tomahawk. Pero hindi naman ito malayo sa totoo. Patuloy na mapaminsala ang Tomahawk, pinatunayan noong Hunyo nang gamitin ito ng United States sa pambobomba sa nuclear site ng Iran gamit ang 30 Tomahawk mula sa submarino. Mas malayo ang nararating ng Flamingo kaysa karamihan ng Tomahawk. Kaya nitong magdala ng higit dobleng kargamento at bahagyang mas mabilis lumipad. Ang kalamangan ng Tomahawk ay ang terrain contour matching guidance system nito na kayang labanan ang global positioning system jamming, mahalaga sa electronic warfare ng Ukraine. Naiintindihan din na ang Flamingo ay gumagamit ng mas simpleng inertial at satellite guidance dahil sa 197 talampakang pakpak, 6 na toneladang bigat at tuwid na disenyo ng Flamingo, kaya nitong magdala ng mabigat na kargamento ng mas mura kaysa sa ibang kauri dahil sa abot at kasimplehan nito. Gayunpaman, dahil sa mga katangiang ito at ayon sa The War Zone, madaling matukoy ang Flamingo dahil wala itong pagsubok na kontrolin ang signature nito. Kaya hindi ito immune sa pagharang. Totoo, patuloy na nagtatagumpay ang Ukraine sa pag-atake sa mga pasilidad ng Russia gamit ang drone at misil na mas mahina sa pagtuklas at pag-iwas kaysa sa Flamingo. Habang dumarami ang mga misil, nababawasan ang bisa nito. Pinapanood na lang ng Ukraine na binabaril ang mga ito. Nakahanda ang Flamingo na gumanap ng mahalagang papel sa nagpapatuloy na digmaan ng Ukraine sa mga long-range na pag-atake laban sa mga target ng Russia. Epektibo ang long-range drone at misil ng Ukraine sa pagtama sa mga target ng Russia. Gayunpaman, dahil mas mahina ang warhead ng karamihan dito kumpara sa Flamingo, limitado ang pinsala nila. Kayang tamaan ng Ukraine ang mga sensitibong bahagi tulad ng distillation tower sa oil refinery na nagdudulot ng tigil produksyon habang nire-repair. Hindi sapat ang lakas ng mga ito para sirain ang refinery. Di tulad ng matitinding Russian missile attack noong Agosto sa Kremenchug at malapit sa Odessa. Katulad nito, Tinamaan din ng Ukraine ang malaking pabrika ng Geran drone sa Yelabuga, Tatarstan, kahit isang beses, na nagdulot ng pagkaantala sa produksyon sa isa sa mga paggawaan. Ilang buwan matapos ang pag-atake, lumaki ang pasilidad sa 525,000 square foot na gusali na gumagawa ng 5,000 Gerans bawat buwan. Malamang na kailangan ng dos-dosenang, kung hindi man daan-daang drone para tuluyang sirain ang pasilidad. Samantalang ilang Flamingo lang ay posibleng magawa agad at sobrang epektibo ang trabaho. Ang pinaka-epektibong paraan ng paggamit sa kanila ay malamang nasa kombinasyon ng mga pag-atake gamit ang iba't ibang uri ng attack at decoy drones, kasama ang mga Flamingo at posibleng iba pang hindi gaanong mahalagang mga missile. Umaakit ng putok ang decoy mula sa air defense, habang ang drone ay tumatarget sa mga air defense system at mahahalagang target. Ito ang nagbigay daan sa mabibigat na Flamingo na umatake sa mga target gaya ng paliparan at mga industrial na pabrika tulad ng Yelabuga. Sa ngayon, kahit sinasabi ng Ukraine na nagamit na ang Flamingo sa labanan, hinihintay pa natin ang karagdagang impormasyon kung ilan na ang umiiral, ilan ang ginagawa, paano ito ginagamit, at anong pinsala ang naidudulot nito. Pero sigurado, kung maabot ng Flamingo ang potensyal nito, magkakaroon si Putin ng bagong seryosong problema na ikakabahala niya at mawawalan siya ng tulog. Patuloy naming ibabalita ang mga kaganapan dito sa The Military Show, kaya siguraduhin pindutin ang subscribe button para hindi ka mahuli sa balita. At maraming salamat, gaya ng dati, sa panonood.